Hindi kayo may kasalanan dyan, nagkalat, mag-concern na lang sa area, ha? Pakisuyo, ha? Salamat.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Divisoria sa Tondo, Manila, kung saan kasama po natin ang mga tauhan ni MPD Station 2 Commander Police Lieutenant Colonel Wilson Villaruel sa pangunguna ni Dagupan Outpost Supervisor PSMS Gerardo Tubera. Ang kanilang regular na clearing operation ay upang matiyak na ang bawat vendors ay sumusunod sa alituntunin na ipinag-utos ng Manila City Hall kasabay ng pagpapatupad ng kalinisan at katiwasayan ngayong nalalapit na Kapaskuhan.
Nasa ba yung palungkit? Pakisuyo, kuya, ha?
Ang regular na clearing operation ng MPD Station 2 Dagupan Outpost ay bahagi ng pinalakas na presensya ng kapulisan sa lansangan, partikular na ngayong nalalapit na Kapaskuhan, bilang pagtalima sa kautusan ni MPD Director Police Colonel Arnold Thomas Ibay. Nabatid na prioridad ng MPD Station 2 Dagupan Outpost na mapanatiling malinis, maluwag at mapayapa ang kahabaan ng Recto at mga kagugtong na eskinitang katulad ng Ilaya at Juan Luna. Base sa ating pakikipag-usap kay PSMS Tubera ng Dagupan Outpost, ang kahabaan ng Ilaya ay designated area upang pagtindahan ng ating mga kababayang mga vendors, subalit ito ay may kalakip na alituntunin na dapat na kanilang sundin katulad ng pagpapanatili ng kalinisan at pagpapanatili ng maluwag na kalsada sa nasabing lugar. Dahil dito, mahigpit na paalala ng MPD Station 2 para sa mga vendors na sumunod sa mga pinag-uutos ng lokal na pamahalaan ng lungsod.
Ang sa status ngayon ng Ilaya.
Yung Ilaya Tondo side natin, kung ano yung nakikita niyo na lugar nila, yan talaga sila na talagang ito lang allowed nila, yung mga gilid-gilid na yan, bawal po sila maglatag dito sa kalsada para yung mga mamimili natin makadaan ng maluwag from simbahan ng Tondo, palabas ng Recto, tapos yung Recto, papuntang simbahan naman. Kaya pero pagdating ng nakagawian natin, pagkasapit ng Kapaskuhan, bawal na ulit ang sasakyan dito. Kahit anong sasakyan, mapa-motor, saka ano. Kasi sasarado na natin yan. Ibibigay natin itong area na to para sa mga mamimili.
Sir, kitang-kita maluwag, nakadaan ng mga sasakyan, mga tao, sir. Ano po ba, sir, ang mensahe mo para sa mga kababayan nating maninda? Para masustain ng maayos na sistema dito, sir.
Hindi, ako, pakiusap ko lang dito sa mga nagtitinda dito sa may Ilaya Tondo. Panatilihin po nilang malinis yung harapan nila. Magkanya-kanya po silang linis. Tapos huwag na nila po nilang akinin yung kalsada na hindi naman nila Sa kanila, hayaan natin sa mga tao na dumaraan, kung ano lang po yung limitasyon na binigay sa kanila, eh hanggang doon na lang sila para hindi po magkaroon ng pagsisikip in case na dumating na yung Kapaskuhan na malapit na, dalawang linggo na lang yata, ay dadako na rito lahat ng mga mamimili. Dito na, dadagsain na itong Tondo side ng mga mamimili natin. Kaya sana lang, pakiusap ko sa kanila kung ano yung nadatna natin ngayon, eh huwag na nilang palawigin pa, palakihin pa yung pwesto nila para hindi magkaroon ng pagsisikip.
Sir, nung nakaraan, yung kasama niyo si Mayora, any instructions coming from our here, sir?
Basta lagi naman direktiba ng ating ng Mayora, yung pwesto, kailangan lagi malinis. Huwag nilang pababayaan na maging dugyot yung pwesto nila kasi yun ang ikaka-suspended nila o kaya tuluyang ikawala ng mga pwesto nila pag talagang hindi nila napanatiling malinis yung mga pwesto nila.
Thank you very much, sir. Salamat po. Salamat po.
Samantala, hindi bababa sa 5 stall vendors ng night market ang sinuspindi ng Dagupan Outpost dahil sa hindi pagsunod sa pagpapanatili ng kalinisan sa nasabing lugar. Sa regular na clearing operation ng MPD Station 2 Dagupan Outpost ay mismong ang mga kapulisan pa ng Dagupan Outpost ang nakabisto sa tila mga kalat na nakasiksik sa yellow fence sa kahabaan ng Recto nang ito ay isailalim ni PSMS Tubera sa pagkukumpuni kasabay ng pagpapapintura ng mga naturang fence ng Recto.
Sir, nung paglalakad niyo po dito kanina sa kahabaan ng Ilaya, may mga nasisita kayo. Mabilis naman kumikilos sa mga kababayan nating manininda, sir. Lalo na yung pagwawalis nila, sir.
Oo.
Ano po ba ang masasabi niyo sa kanila? Paalala niyo sa kanila, sir.
Hindi, basta ako naman sa kanila, nakikiusap ako sa kanila na yung mga pwesto nila, panatilihin nila malinis. Kasi hanggang dito sa may loob ng Ilaya, meron rin tayo rules dito. Pag naabutan sila na talagang sobrang dugyot ng pwesto nila, eh, tatlong araw silang walang tinda. Para rin sa kanila yon.
Suspended.
Eh kung kumikita sila ng isang araw ng 2,000, di 6,000 ang mawawala sa kanila dahil sa hindi nila paglilinis.
Tama. Tama, sir. Sir, yung kanina doon sa Recto, naglagay kayo ng suspended. Ano yun, sir? Bakit, sir? Bakit, sir?
Ito, nakita naman natin kanina na yung harapan malinis. Pero yung basura tinago doon sa bakal. Yung bakal hindi nila, siniksik na ron, hindi na nalinis.
Siniksik.
Ay hindi, eh, sa kanila pa rin yun. Kahit tinago yun, pwesto pa rin nila yun. Tatlong araw silang walang lahat.
Sir, baka may stern warning ka para sa mga kababayan natin. Nakagaya ng sistema ng gano'n, sir.
Hindi, ako naman po, paulit-ulit ako nagpapaalala sa kanila para hindi po tayo nasususpinde, para hindi po tayo Na napapagalitan o na napagsasabihan, eh panatilihin po natin malinis ang ating mga pwesto. Kasi unang-una, nagpupunta po tayo sa mga pwesto natin para maghanap buhay, eh, hindi para magdumi. Kasi para rin yun, pag malinis ang pwesto, kaya yung tingnan sa mga mamimili. Para sa inyo rin po yun, para makaakit ng ano eh, ng mga namimili eh. Pero kung ang pwesto nyo marumi, eh aasahan nyo ba nalalapit sa inyo ang mga mamimili? Siguro hindi naman. Kaya pakiusap ko sa inyo, na alam ko naman, nag-produce naman kayo ng walis sa kapandakot sa mga pwesto nyo eh. Panatilihin nyo yan. Iwalisin nyo, isako nyo, tapos pag dumaan yung truck ng basura, sa kanyo ilabas.
Thank you po. Thank you, sir. Thank you, sir.
Maliban sa regular na clearing operation ng MPD Station 2 ay patuloy pa rin ang pinalakas na police visibility sa pamamagitan ng foot patrol o pagronda ng mga miyembro ng Moriones Police Station 2 sa kanilang area of responsibility. Kasabay nito, nagpaskil rin ng mga mahalagang paalala ang pamunuan ng MPD Station 2 at Dagupan Outpost para sa ating mga kababayan na mamimili sa kanilang area of responsibility upang makaiwas sa posibleng pag-atake o pambibiktima ng mga mandurukot at iba pang mapagsamantala ngayong nalalapit na Kapaskuhan. Mga mahalagang paalala, mag-iingat po sa mga mandurukot. Ingatan po natin ang ating mga pinamili at mga mahalagang dalahin tulad ng bag, cellphone at wallet. Huwag po tayong makikipag-usap sa mga taong hindi natin kilala para hindi tayo mabiktima ng budol-budol. Ingatan po ninyo ang mga kasamang bata, baka ito ay mawala. Pagsuotin po natin sila ng mga ID upang madaling makita at makilala. At panghuli, iwasan po magsuot ng mga mamahaling alahas. Ang paalala ng MPD Station 2 sa mga magtutungo sa Divisoria, Tondo.
Dagdag tayo ng mga signage regarding sa mga paalala natin na araw-araw naman natin sinasabi sa mga kababayan natin dumadaan at namimili dito sa Divisoria. Pero madami pa rin nakakalimot, kaya ang gamot sa kalimot ay paalala. Kaya nagkakabit tayo ng mga panibagong signage.
Tama, tama.
Kung makikita nyo dyan, may mga nakalista na dyan kung anong mga paalala. Sa mga paalala naman po sa mga pupunta dito at mamimili. Marami pong murang bilihin dito, pero marami rin pong mapagsamantala rito. At kung sakali naman po magka-problema kayo sa area ng Divisoria, nandito lang po kami. Pwede nyo po kaming i-approach kung ano po ang problema nyo para masolusyonan po natin agad. Kung may krimen naman po nangyari, huwag po kayo mag-aatubiling i-report po sa amin nang ma-actionan po namin agad.
Instruction ng ating PCP, Outpost Command, Outpost Supervisor.
Yun, patuloy pa rin ang pagmamanman at saka ang police presence natin dito sa Divisoria. Maging approachable sa lahat ng tao, mayaman man o mahirap. Pantay-pantay lang po sila sa atin.
Kasama yung pagiging maayos ng pwesto ng mga vendor, inaayos din natin nang sa ganun hindi magsikip.
Matatagpuan rin ang maaasahang Police Assistance Desk ng MPD Station 2 na nakaposte sa bawat kanto sa kahabaan ng Recto Divisoria, Tondo.
Police Assistance Desk naman natin dito, eh, 24/7 na may tao. Dahil nadagdagan nga tayo ng mga augment galing sa district. Tapos, ayan, patuloy pa rin. Meron pa rin po tayong mga police assistance desk katulad nito, and patrolling, mobile patrol, kung saan nilalagari itong area ng Divisoria dahil, ayan na, ano na tayo, tawag dito, dinadagsa na tayo ng tao ngayon.
Sir, lastly, full name and designation.
Police Corporal Limuel Santos Sales, under the supervision of our Outpost Commander, Police Senior Master Sergeant Gerardo Tubera. And with the supervision of our Station Commander, Police Lieutenant Colonel Villaruel.
Thank you very much, sir. Salamat. Ayos.
Dito marami mamimili, lalo na ngayong papasok ang Pasko. Kaya ito, ang kapulisan na patuloy na nagpapaalala, hindi lamang sa pagsasalita o paggamit ng megaphone, gumamit na rin tayo ng mga tarpaulin para makapagdoble ingat ang mga mamamayan. Sa kasipagan ng hepe namin, nakakahawa. Kaya kaming mga subordinates niya, magsipag din.
Binigyan kami ng instruction, you clear the streets of illegal vendors at kung may magtitinda, kung nasaan po dapat sila. And then, yun pong maximum po na police visibility in these areas kasi alam po natin, hindi naman po titigil din yung mga kababayan natin na gustong manlamang. So we have to be there to prevent things from happening. Thank you.